Ay maglaba. Ayan. Hmm, kita nyo? Ang aking laban. Ang dami. Ayan. Oh. Bibisitahin ko naman si Dandoy. Nagpapatanim ako ng nyog. Ayan, ang aking mga nilaban. Mm. Dami. Oh. Diba? Init. Oh, Diyos ko. Bali, naka-sunblock naman tayo. Sunblock naman tayo. Bilisan lang natin ang lakad. Yan, naglalakad si Inday. Inday Asyang. Oh, ayan. Pa kami nakakapag-walis. Kaya meron pa mga ano. Mamayang hapon na ang walis. Sabi nga, a day in my life. Mm. Diba? Init, grabe. Sobrang init. Nagpapatanim ako ng nyug. Mm. Init. Taas ng araw ba yan? Oh? Ang halaman ko. Diba? Ay, Diyos ko, andito na pala yung aking mga kambing. Ano nang ginagawa nila rito? Ba't nandiyan na kayo? Paano kayo nakababa dyan? O, asan yung mga kasama mo? Ba't nakarating kayo dyan? Hmm. Paano ka na dyan? Nandyan na kayo. Bumalik nga kayo doon. Kambing ko nawala kagabi. Ayan, o. Andi, bumalik din sila. Ayan, o. Ayan sila, o. Hmm, sige. Paano kayo tumalon dyan? Pato mga kambing, no? Ang gagaling sa matataas. Doy! Ayin ka, Doy! Doy! Ayun, o, may natanim na. Lakad tayo. Ayun, o. Dito, hindi pa ako nakakapaglinis. Pero nagpapatanim muna ako. Ayan, o, nakikita nyo. Aking nyog. Ayin ka, Doy! Ayun, o. Nyog. Ayan, o. Wala sila rito. At Doy, isayin ka na, gatanim, Doy! Punta tayo dun sa hangout nila. Init. Diyos ko, Day. Ay, ay, ayan ba yun? Ah, siyata. Hmm. Kaya tayo. Hmm. Nako, paano ka nga aakyat dyan? Di kita kaya.
Mga manok. Ay, naramang ini. Init. <clears throat> Wala sila eh. Kaya gatanim. Amo. Makalat sila rito. Ewan ko, basta na. Ay, si Jojo! Ay, si Jojo!
Eh, hindi. Basa-basa mo.
Sain?
Hindi ba?
Oh. Hindi ko sila makita kung nasaan sila. Init. Silong muna tayo. Ay. Kainit. Init. Ito muna tayo dito sa bahay ng aking anak. Init. Oh, wala sila. Dito malinis naman. Oh. Diba? Malinis. Yeah! Ito muna tayo. Hanapin natin sila. Pahinga muna tayo. Yung kambing ko, di ko alam kung ano gagawin ko sa kanila.